Lumitaw si Tangol sa lamay ni Noy. Hindi inasahan ni Rigor na makita niya itong si Tangol sa kanyang pamamahay mismo. Hindi nakapagtimpi itong si Tangol at ipinagmukha niya kay Rigor dahil umano sa kasalanang nagawa nito, buhay ni Noy ang naging kapalit para lang matauhan itong si Rigor. Ngunit sa harap ni Tangol at Santino, hindi matanggap ni Rigor ang kanyang pagkakamali bagkus ipinasa niya ito kay Tangol. Sinisisi niya si Tangol sa nangyaring gulo sa kanyang pamilya. Ipinagtanggol ni Santino itong si Tangol kay Rigor at pinahiya niya itong si Rigor sa lahat ng kanilang bisita. Inisip ni Rigor na pinagtutulungan silang dalawa ni Tangol, kaya't dahil sa galit ni Rigor ay nagawa din niyang saktan itong si Santino sa harap mismo ni Tangol. Subalit hindi sukat akalain ni Mando at Tinding na manggagaling mismo sa bibig ni Rigor ang paglabas sa katotohanan sa pagkatao ni Tangol. Hindi ba naman kaagad ni Mando ang usapan? Nakapukaw sa isip ni Tangol ang pagsabi ni Rigor sa kanya na siya'y hindi anak nito. Tatapusin na sana ni Rigor ang sinabi niya dito kay Tangol pero hindi ito natuloy dahil maya-maya lang ay nagkakagulo din sa labas. Sumabig ang bombeng itinanim ni Olga sa mismo sa lamay ni Noy. Pero si Rigor ay inisip nito na si Tangol umano ang may kasalanan. At natutuwa naman itong si Olga sa kabilang banda nang nasaksihan niya ang malaking gulo sa bahay ni Rigor. Sa kabilang banda, nilinis ni Olga ang pangalan ni Tangol. Sinabi niya kay Ramon ng tuluyan na siya mismo ang tumapos sa buhay ng asawa nitong si Mocha. Bago tuluyan ni Ramon itong si Olga ay nabanggit din ni Olga ang tungkol kay David. Ayaw ni Olga na si David lang ang masaya at samantala siya ay mamamatay na kahit sinabi niya kay Ramon ang tungkol sa kanilang sabwatan. Maraming salamat sa panonood.